Ngayong gabing ito, pag-uusapan natin ang, o ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang isa na lamang napakagandang paksain. Ang title natin, Alamin kung kabilang ka sa yayaman o suswertehin sa year twenty twenty-five. Hmm, isa ka kaya dyan? Maaaring ang swerte, kahit hindi hanapin ay dumarating. May pagkakataon naman na kahit anong pagsisikap at pagpupursige ay hindi mo pa rin makuha o makamit ang iyong pangarap. Sabi nga, ay may kakambal kang malas o swerte. Pwede rin naman may dahilan o negative force na siya ang nakakapit kaya di makamit ang tagumpay. Kung sa tingin mo o pakiramdam ninyo ay may humahatak sa inyong pababa, makatutulong po ang usaping ito. May likas sa positibong daloy ng swerte sa bawat isa na dapat alagaan o buksan. Pwedeng ang iba ay hindi lang kumikilos, pero nariyan na sa kanilang harapan. Narito ang maswerteng animal sign na sinasabing magkakaroon ng likas na swerte sa darating na year twenty twenty-five. At tulad po ng ating sinasabi, gawin po natin buksan sa pamamagitan ng pagkilos o aksyon para hindi makawala ang swerteng nakaabang o darating sa inyo.
Silipin natin kung ano ang mga animal sign na yan at anong taon kaisinilang para kapitan ka ng swerte. Alamin! Ox. Isinilang ka ba noong nineteen twenty-five, nineteen thirty-seven, nineteen forty-nine, nineteen sixty-one, nineteen seventy-three, nineteen eighty-five, nineteen ninety-seven, two thousand nine o twenty twenty-one? Kabilang ka ba dyan? Medyo hiwalay tayo doon sa mga nasa taong nineteen twenty-five dahil may katandaan na sila. Kaya itsapuwera muna natin sila. No? Bagamat may sinasabing swerte pa rin sa kanila, pero ang pagpupursige ay pupwede pa rin naman nilang gawin dahil isa rin sila sa mapalad sa taon na darating. Ingatan lang ang kalusugan. Malaki ang oportunidad ng magandang pasok ng pananalapi dahil rin sa likas na kasipagan at mahabang pagbabase siya. May mataas silang standard kung kaya magiging maganda ang pasok ng proyekto o trabaho. Ito rin ang magpapaangat sa kanilang karir. Idagdag pa ang pagiging creative, intelihente at matalas ang memorya. Dapat lang na maging maingat at huwag padalos-dalos sa paggastos. Iba yung pag-iingat o pagpaplano sa usaping pananalapi o pinansyal. Sinasabi dito na wastong-wasto ang year twenty twenty-five para sa kanilang swerte dahil bukas na bukas ang oportunidad sa larangan ng pananalapi, kaya posibleng makamit ang pagyaman at swerte. Yun nga lamang, pinag-iingat kayo si Year of the Ox na huwag maging padalos-dalos sa paggastos. Planuhin ang dapat pagkagastusan dahil importante yan. Kung magiging padalos-dalos, pwedeng ikabagsak imbis na swertehin ka. Punta naman natin si Year of the Sheep o Goat. Sila yung mga tao na isinilang noong nineteen thirty-one, nineteen forty-three, nineteen fifty-five, nineteen sixty-seven, nineteen seventy-nine, nineteen ninety-one, two thousand three at twenty fifteen.
Likas ang kasipagan sa mga nasa ilalim ng animal sign na sheep o goat. Kakayaning magtrabaho ng twenty-four seven basta't matapos lang ang nasimulang trabaho. Magiging maganda ang pasok ng salapi dahil sa likas na kasipagan. Magagamit ang husay at talento sa art, music, mga trabahong may kinalaman sa repair, build. Maganda rin ang hatid ng partnership sa magandang pasok ng pera. Pero ang maling pagpili ng kapareha sa negosyo ay magiging dahilan ng pagbagsak. Kaya, kilatisin ang iyong nais na maging kasosyo o partner. Kailangan ng masusing pagpaplano to at huwag kang magmadali. Punta naman natin si Year of the Rat. Ah, kabilang ako dito eh. Sila yung mga isinilang noong nineteen twenty-four, nineteen thirty-six, nineteen forty-eight, nineteen sixty, nineteen seventy-two, nineteen eighty-four, nineteen ninety-six, two thousand eight at year twenty twenty. Dahil sa pagiging mahusay, aangat sila sa pagiging leader. No? Dahil sa pagiging mahusay nila, sinasabing aangat sila sa pagiging leader o kaya pwedeng pumasok sa politika. Nako, nakapagpa file ka kaya ng iyong candidacy? May mga darating na pagkakakitaan sa larangan ng pakikisalamuha sa tao. Ang mabilis at mahusay na pagbuo ng organisasyon ay magpapabilis na makarami ng tungkulin o trabaho. Malaki rin ang maitutulong ng matalas niyang pakiramdam para maging tama at mabilis ang trabaho. Dapat namang habaan ang pasensya. Nako eh, karamihan kasi sa Year of the Rat, medyo kulang ang pasensya. At huwag ilagay sa ulo ang, ang isiping siya ang leader at laging masusunod. Matuto ring magtabi ng pera habang malakas ka pa o malakas kang kumita. Kabilang ka sa mga tata, sa mga taong yayaman sa twenty twenty-five. Isunod naman natin ang mga isinilang sa Year of the Snake. Sila yung nineteen forty-one, nineteen fifty-three, nineteen sixty-five, nineteen seventy-seven, nineteen eighty-nine, two thousand one, twenty thirteen, at syempre, yung mga ipanganganak sa year twenty twenty-five. Ano po, pero yung mga nasa wastong edad lamang ang ating uh, pinatutungkulan. Tuloy natin. Dahil nga taon nila ang snake, paborable at halos lahat ang aspeto sa taong twenty twenty-five. Ang kanyang determinasyon at pagiging wise ay may malakas na hatak ng energy, kaya aayon ang pag-invest, pagtatayo ng negosyo, magandang trabaho, maraming bagay at oportunidad sa mga snake. Dapat lang na maging wise at huwag maging maluho. Gamitin ang matalas sa pakiramdam at pinakamagandang estratehiya na nasa iyong likas sa katangian. Huwag ding hahayaang patangay sa minsay, pagkatamad o pagiging matamlay o makupad. Kapag yan ang pinairal mo, baka yung swerte mo ay makahulagpos. Pero kabilang ka sa mga pwedeng yumaman o swertihin. Punta naman natin si Year of the Rooster. Sila yung mga isinilang noong nineteen thirty-three, nineteen forty-five, nineteen fifty-seven, nineteen sixty-nine, nineteen eighty-one, nineteen ninety-three, two thousand five at twenty seventeen. Sinasabing hindi nalilinya ang mga rooster sa trabahong opisina at pagpipirmi sa isang lugar. Kailangan lakbay-lakbay din. Kaya naman aangat ang karir niya sa paglalakbay o pagbibiyahe. Tulad din ng pagiging doktor o lawyer o engineer, mas magtatagumpay sila kung sila ay umaalis o lumalabas ng kanilang lungga. Naipapakita nila ang husay, talento at pagiging creative sa labas ng opisina. Malakas ang tsansa na makakilala ng mataas o malaking tao na magbibigay ng malakas na pagkakakitaan. Maingat pero likas ang pagiging magastos na pwedeng makasira ng aspetong pinansyal. Mas mainam na itago o ilagay sa tamang limpok ang kinikita sa lapi para magtuloy-tuloy ang pag-unlad.
Punta naman natin si Year of the Horse. Oops, kayo ba yan? nineteen thirty, nineteen forty-two, nineteen fifty-four, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, nineteen ninety, two thousand two, at twenty fourteen. Magiging matatag at papabor ang negosyo o pakikipagsosyo. Malakas ang pag-unlad dahil sa positibo ang enerhiyang papasok. Likas ang pagiging big dreamer kaya walang imposible. Isinilang din para mamuno o maging leader. Ang likas na kasipagan, pagiging aktibo at metikuloso ang magpapataas ang pagkakataon na pumasok ang swerte. Dapat namang bawasan ang pagiging mainitin ang ulo. At ang panghuling animal sign na uulanin ng swerteng pinansyal ay si Year of the Monkey. Sila yung ipinanganak noong nineteen thirty-two, nineteen forty-four, nineteen fifty-six, nineteen sixty-eight, nineteen eighty, nineteen ninety-two, two thousand four at twenty sixteen. Likas ang kapilyuhan at mapaglaro pero seryoso pagdating sa trabaho. Lagi na matatapos o natatapos ang trabaho ng maayos at tunay na hahangaan. Likas ang pagiging creative, talino at sipag kung kaya nakaabang ang promotion o mas mataas na posisyon, dagdag na trabaho. Nakikita rin ang pagdating ng offer partnership mula sa mas magandang pagkakakitaan. Ang stress ang malakas mong kalaban dahil ayaw mong masira ka sa iyong trabaho at kompromiso. Nabanggit na natin ang pitong animal sign na suswertehin pagdating sa aspetong pinansyal. Ang mga hindi nabanggit ay dapat namang maging mas masipag at matutulungan natin para dumating din ang swerte o positive energy. Malaki ang maitutulong ng tinatawag nating paglalagay sa inyong tahanan o lugar ng negosyo ng uh, Amuletum Tectum Talisman na siya magdadala ng swerte at proteksyon sa inyo. Kung pang sarili naman, mainam ang pagsusuot ng Amuletum Tectum Bracelet na Magpapadala ng pagyaman. Yung mga nabanggit nating swerte ay mainam din ang paggamit ng Amuletum Bracelet o Amuletum Tectum Talisman sapagkat lalo silang suswertehin at mailalayo sila o mabibigyan din sila ng protection para makalayo sa kapahamakan o kamalasan ng buhay. Yakapin ang swerte, yung mga hindi nabanggit, gamitin yung binanggit kong lucky charm nang sa ganon ay mapagtagumpayan mo rin ang pagyaman sa year twenty twenty-five. O yan po. O bago po ang lahat, anyayahan ko kayo na tangkilikin ng ating aklat na may pamagat na Sekretum Oculus Book na magdadala ng swerte sa inyo, kagalingan, tagumpay at kalakasan ng katawan at mga orasyon na pwedeng makapagligtas sa iyo sa kapahamakan at kamalasan ng buhay. Sekretum Oculus Book, naglalaman ng mga kakaibang paksa. Ayan po. Sabi ko nga, kapag ka kumuha ka ng Sekretum Oculus Book, suswertehin ka na, nakatulong ka pa, at nakaiwas ka sa karamdaman, gumaling ka, at higit sa lahat, ay inilayo ka sa kapahamakan.
Good morning Sir Zhalir, matagal ko na pong gustong magpasalamat sa'yo. Unang-una sa Diyos at doon sa Secretum Oculus Book na sinamahan ko pa ng Caerleum Charm na nabili ko at ng Lignum Omnibus Charm na lahat ay nakadisplay sa bahay ko ay gumanda na ang buhay at trabaho ng asawa at mga anak ko. Maraming maraming salamat uli. God bless your family. Good morning Master, maraming maraming salamat po sa iyo dahil yung house and lot matagal ko na binibenta ay hindi mabenta. Nung pinadala ko sa iyo ang video ng bahay ay nabili Master. Maraming maraming salamat po. Ipag-pray mo po na maganda ang lupa dito sa GenSan na walang problema ang lupa na bilhin ko dito sa General Santos City. Salamat talaga Master. The best ka talaga sa akin. Dito ako ngayon sa GenSan, nakahanap ako ng lupa, sana po maganda ang labas sa pagbili ko, may irrigation ng tubig sa harap Master. Pero okay lang naman kung ipasimento ko nagharap ng napatayo ko bahay dito sa GenSan kaya paki-care off na lang sa asawa ko if mapadala mo na ang Amuletum Tectum Talisman. Ito po ang number niya.
Ayun po, sa ating mga tagapanood, no? Kung hindi pa po ninyo natatanggap ang inyong order, particular na po yung mga umorder ng Amuletum Tectum Bracelet, ay paumanhin po sapagkat ito po ay hindi pa dumadating yung stock sa amin. Huwag po kayong mag-worry, oras po na dumating yung stock, yung mga nauna na umorder na ay agad naming padadalhan. Pero po, baka itong darating na linggo, dumating na ang stock nito, paumanhin po sapagkat hindi pa tapos yung ginagawang ritual para sa bracelet na amuletong tectum bracelet. Sapagkat kailangan po yung ritual na yon para naman kapag kumuha kayo, ay okay na. Nandoon na yung power ng swerte at power bilang protection nyo. Kaya, hintay-hintay lang po, sigurado na makakarating sa inyo yan. Doon sa mga tumatawag sa akin na hindi pa natin nasasagot dahil nga marami tayong kausap, paumanhin po. May schedule po pala tayo ng Feng Shui dyan sa Bini Batangas, dyan din sa Lipa, Lipa Batangas, at may schedule din mo tayo dyan sa Bandang Laguna, ganon din sa Cavite. Sa susunod na linggo po yan, no, iisa-isa natin puntahan yan. Yung mga nasa malayo, medyo humingi kami ng paumanhin, particular po yung sasakay pa ako ng eroplano. Eh, pansamantala, hindi muna natin na tinatanggap ang inyong paanyaya, paanyaya sapagkat eh, pabago-bago po ang takbo ng panahon ngayon. Minsan may malakas na bagyo, iniiwasan po natin yun. Pero kapag maganda na ang panahon o maganda na, tuloy-tuloy na maayos sa panahon, eh sigurado po yung mga nagpa-schedule na yun, pupuntahan ko na kayo. Particular yung nasa Davao, Cebu, Iloilo, Dumaguete, at ganoon din sa Bacolod, sa Palawan. Siyempre, pupuntahan ko kayo. Yung, yung mga nasa Pangasinan naman, Tarlac, Bulacan, Laguna, o basta't by land lamang po ang travel, ay pwede ko kayong puntahan. Kaya tawagan nyo lamang ako kung nais nyo magpapunsoy sa zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yun din po ang aking number. O kaya naman mag-email kayo sa aking email ad, haila underscore shalir at yahoo dot com. Pwede rin kayo mag-mensahe sa aking messenger, aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Haila Zhalir. O yan po. Paki-like naman ang video na ito, paki-share, paki-subscribe naman po. Pindutin nyo yan, lambing lang po sa inyo. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadaling ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.